So, hello guys! Ah, maliligo na sana ako guys, kaso uy, ang ganda ng sikat ng araw oh. Kaso guys, ay sabi ni Hubi, kanina ka pa dyan nakasimangot, lumabas ka ng bahay. Kita mo lang yung guys ha, lumabas daw ako ng bahay. Ayun, oh. Kasi, hindi ko nasabi sa kanya masakit ang ulo ko. Ayaw kong uminom ng gamot kasi pag uminom ako ng gamot, tulog ako niyan. Oh, at ang lamig-lamig dito. Tingnan niyo yung sikat ng araw namin. Ay, naku, hindi pala makita. Kasi ganito yung guys. Guys, guys, guys. <laughs> Hindi, masakit talaga ang ulo ko kanina pa. Masakit. At ayoko uminom ng gamot. Pero uminom na ako ngayon kasi medyo uh, wala lang. Ininom ko lang. Ang problema niyan guys, pag uminom ako ng, ng gamot para sa sakit ng ulo, nang lalagas ang buhok ko dahil nai-stress ako. Ah. <laughs> Nai-stress ako dyan, oh. <laughs> Naano ako guys, kasi ito naman kasi kasama ko, kunting simangot ko lang, ayaw niya yung makita. Sabi niya, pag natahimik na daw ako at nakasimangot, ay iba na daw yon. <laughs> Iba na daw yon. <laughs> Hindi na daw ako yung madaldal. So, kaya sabi niya, magbihis ka dyan. Wala nga pala akong burang suot. Di bali, nasa sasakyan lang naman ko. Pupunta lang kami ng garden namin guys. At isasara lang namin kasi binuksan niya kanina, hindi na inisara. Sabi ko, ikaw na lang mag-isa kasi maliligo na ako. Nakaready na yung ano ko, yung mag-bathtub ako. Eh sabi niya, lumabas ka muna <laughs> bago daw maligo. <laughs> Sabi ko, sabi niya, wala namang daw aamoy doon sa labas. Kundi siya lang naman ang aamoy. <laughs> Sabi ko, bahala ka dyan. <laughs> Hindi naman ako makakaamoy. Kailang ilang buwan akong hindi makakaamoy. Ah, diba? <laughs> Uda mal, ikanik smell, smell. <laughs> No smell. <laughs> Pupunta lang kami ng garden guys. Ganun lang talaga. At uh, ayan, ni, ang itsura ko nga dyan, ewan ko ba ano na yan, hindi ko alam. Basta ganun lang guys, uh, dapat daw lagi ako nakasmile, nakatawa. Kasi pag tumahimik na daw ako, <laughs> iba na daw yon. Ibang iba na yan. Kasi guys, sa totoo lang, pag tahimik na ako, <laughs> iba na yan. <laughs> <laughs> Lumalabas ako, nila, lumalabas ako ng bahay na walang, walang uh, sabi-sabi kung saan ako pupunta. <laughs> Ganun ako guys, kasi gusto kong mapag-isa. Ipakita ko nga muna sa inyo yung amin. Oh, ayan oh. Oh, ayan guys. Oh, di ba? Oh. Oh, ayan yung aming <laughs> so, ayan. Oh, di ba? Sabi niya ganun, diyan ka sa loob ng bahay, isa kaganda-ganda dito sa sa labas. Teka nga muna, ilipat ko muna sa akin. Diyan sa labas. Iba pala. <laughs> Yan yan, mga matanda na guys kasi. Kaya sabi niya, pag nakasimangot, alam na niya yan guys. Pag nakasimangot na ako, iba na yan. At uh, nilalabas na ko niya yan. Labas ko ng bahay. Next week nga pala, mag-swimming kami. Yung mag-wellness. O, di ba? <laughs> Mag-wellness daw kami. Ah, uh, ah, uh, sandali lang at may tao. Ayan. Mag-wellness daw kami. Dahil, kailangan ko na na ba, ko na na ba daw na mag-wellness kami. O, sana nga lang makapag-video ako doon. Teka, ipakita raw namin. Ay, teka, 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 teka. Ooh, ayan oh. Oh. Diba? At makapag-wellness tayo. Mag-wellness kami sa ano, <laughs> sa buong mundo. O, diba? Ang ganda ng aming araw, o, diba? So, tingnan nyo na lang yung araw kaysa sa akin guys, kasi maaraw. Kaysa naman manood kayo sa akin na walang ligo, walang ligo, <laughs> walang suklay. Di bali nakasombrero naman at okay lang. O, di ba? Kasi mahirap na kasi yung tong walang ligo. Kasi guys, pag walang ligo, <laughs> kulang lang sa ligo. Sky ni? Hmm. Hmm. Uy. Tinapat ko talaga. Tinapat ko yung aking camera. Um, wait lang at may darating na sasakyan. Oh, doon na lang kayo magtingnan nyo guys kasi mas maganda pa tingnan kaysa sa akin. So, ayan. Ay, ganon guys dito. Pag taglamig na kasi, magkakaroon ka ng medyo, ang gusto ko kasi dagat, ganon. Maganda rin dito, mountain, ganon. Pero may time talaga na pag sumakit ang ulo or tahimik na ako, Iba na daw yan. O, di, manood na lang tayo dito para maganda naman ang dinadaanan namin. So, mega mega love shout out dyan, Sir Agri. Nakita kong may bago kang upload kanina. Hindi ko pa na napuntahan. At sa mga bago ko palang nagiging kaibigan, galing kay uh, B-Boy. B-Boy, maraming salamat ha. Lumabas muna kami ng bahay pero iniwan ko yung isa ko doon. Kasi kailangan ko lang na lumabas din para magiging presko naman ang aking magiging presko yung aking isipan. O, diba? So, tuloy-tuloy lang tayo guys sa kagandahan ng sikat ng araw. Ah, sana all. Diba? Pangalagaan natin ang ating healthy. Pag hindi na tayo nakasmile, iba na talaga yan. Kanina ko pa yan paulit-ulit yung smile na yan. Kasi pag hindi na daw ako nakasmile, iba na yan. <laughs> Ay, nako talaga naman. Enjoy life. At saka, oh, ayan na, ganda na. O, diba? So, ganon dito sa amin guys. Malapit na kami sa aming garden. At ako'y magbababay na sa inyo guys. Bababay na ako guys. Oh, sinisilawan ng aking mga mata ni Angelita. Sumisilaw guys. So, ayan ko, sumilaw up. Oops. Mm. Yan oh. Ang ganda niya.
Das ist ein Spiegel da schön.
Hmm?
Da ist ein Spiegel, das siehst du es da, wenn sie Licht haben.
Mm. So, guys, uh, I hope na masaya din kayo. Kaya always smile lang para hindi magtataka yung asawa nyo kapag nakasimangot na kayo. <laughs> Huwag kayo guys magsimangot sa asawa nyo kasi magtataka na yan. <laughs> Baka mamaya kung ano na ang sabihin sa inyo ng asawa nyo pag nakasimangot na kayo, dapat lagi nakasmile sa asawa. <laughs> Yun lang guys, bye-bye na. At mega love shout out to Evelyn Isko Isko Toto. <laughs> Isko Toto. Bye-bye.